Open naman sa bali.
Oh.
Kaya pagka wala, sabihin nyo. Para makakabalik kayo doon.
Oh.
Ah, Richard.
Yo, what's up? Good morning sa inyo mga katakbo, no? Ayan. At punta lang tayo dito sa tabing dagat. Mamaya nga may trabaho tayo. Construction. Mga naglilinis dito. Ba. Sila nga yung mga beach cleaner dito sa dagat. Oh. Ba, kaganda ng buhok mo ah, golden boy eh.
Parang bingo mo, nagpaulay, pati ako'y kinulaya, pati kilay.
Ah.
Pambirang buhay, yung mga Amerikano.
Para kayong si ano eh, yung vlogger.
Amerikanong negro. Saka ba nagtatrabaho?
Roxako. Kami ni na parang Desmond. Tito Peng.
Eh, Sabado naman eh, walang pasok eh.
Ah, Sabado, walang pasok.
Payday!
Ngayon niya may pasok.
Payday ha!
Ay, mamayang hapon naman nandito na.
Chong, payday ngayon na.
Ah.
Ha? Sabi mo, Ate May, babayaran mo ba ang isang araw, si Richard?
Papasok. Lumabas pala sila parang ulit sino.
Oo.
Lumabas.
Ayos na ayos yung mga iba palang mga ano dito lumaot. Ah.
Wala pa namang naduong-duong yun. Bahala mga lobster.
Wala pa.
Wala pa. Ilang kilo bang sana?
Ito na ayos ang buhok ni paring Chong, oh.
Meron ako kahapon eh. Di sana ginawa niyo
Ah.
Team Casamiro eh.
kahapon.
<laughs> Ikaran si Casemiro eh.
Ha? Ilang kilo bang kailangan?
Dalawa.
Kahapon eh, meron ako kahapon eh. 7 piraso, 2.8.
Ayan sila manager. Si Ini, oh. Kasipag na Ini, ah. <laughs> Oh. Ah.
Tayo,
Sina Miriam, paalis na.
Ah.
Sina Miriam, sina Mama sa.
Ah.
magkukumute yung mga yan.
Ah. Yan ang ano, pag exercise.
Mare, yung unang tapat namin. Balik ng likda, ano.
Oh.
Wari ang ngipin eh. Social distancing.
Hindi pa nakakalaot sina ano pala. Oh. Mga malaki ikaw, hindi ka pa naglilinis.
Tapos na ako yung kinuha ang kalaykay ko ng una. Dati pa.
Bangkat Didig, pare Talsik, Bakali Tatski, yan yung ano dito lang. Update yung iba mga nagbanagan. Mga nakalaot, yung mga iba din na mga nagtulingan, nakalaot din. Medyo may hangin pa na konti pero maliliit naman yung alon niya dito. Ito yun nga, mga beach cleaner. Mamaya kukuha tayo ng konting clip, pakita ko sa inyo mga katakbo yung pinagtatrabahuhan natin doon sa Roxaco sa may bayan. Kaya nga nag-ano muna tayo, nag-construction muna tayo, no. Ayan, at para dagdag income din.
Uwi lang tayo ng mga katakbo para mag-ayos ng ating gamit. Ayun nga, pakatulad ng dala natin na pagkain at ulam. Ano, pagsaing na tayo. Kami na naman yan din, naglinis siya doon sa tabing dagat. Tapos na sila maglinis sila ngayon. Beach cleaner, kanya-kanya silang toka na. Para sa tanghalian kasi sayang din yung gasolina. Kaya doon na tayo kumakain sa trabaho natin. Doon na tayo nagla-lunch. Ah. Right. Yo. Busy. Oh, yo, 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 yo. Apo. Ito po mga katakbo yung binili natin kahapon niya yan na pansabugong natin. Bangos na pinangat sa kalamyas. Oh, di ba? Masarap po yan. Ito, dito na lang natin ilalagay yung ulam at saka kanin natin. Oh. Yan natin. Bakit idol?
Makatakbo. Ang team pula. Puro nakapula.
Puro nakapula eh. Rodel, untian mo naman kain mo doon.
Baon niya ako tupperware eh.
Aba! Tama, pulang-pula nga sila oh, Sir Jess. Oh, mga pulang-pula ang mga bata mo ngayon eh. Oh. Karga daw. Aray, oh, si Mama Sang. Nasaan ba si Mariam?
Wala, naihi daw.
Ay, nagdadiaper pa.
Ha? Aba.
Ah, kasama ang mama mo.
Oo nga.
Aba, team pula din pala naman ang mama mo.
Sila mo, nagpula din ang blouse.
Pula din yun.
So yun po mga katakbo no, nandito na tayo sa trabaho. Ayan, ito yung ginagawa namin na bahay. Ang gagawin lang namin dyan ay yung semi-bungalow no. Pero nakapag-layout na kami, may kubo siya nakatayo doon. Ito po mga katakbo yung kubo. Ayan, sayang nga eh. Oh. Napakaganda pa giniba namin. Bago pa ho yung higaan po na yan. Oh. Pinakasaig niya. Giniba po namin niya mga katakbo. Papakita ko mga katakbo sa inyo yung nilayout namin no, ng mga Tito Ping. Yan, na parang mismo kami yung mga gumawa nga, mga tiga-Bukana rin. Yan, ito po yung bahay. Yan, nagiba na yan. Ha. Ito yung ginigiba ng tropa, yung mga kasama natin. Layout ito. Ah, hukay na. Dito sa kabila. Ari po ang pinakamaganda kong hukay. Bilog na bilog po ari. Yan. Bilog na bilog po yan. <laughs> Oh, poste. Ah.
Kukunin ko lang order.
Oh.
Kunin ko lang manok.
Layout po yan. Ha?
Sa baka mo nakalagay sa lima.
Nandoon sa divider. Sabi mo na ilagay ko doon sa divider. Hindi ko nakuha kasama.
Pwede isarok sa barangay doon. Kasing ko. Si Rhea.
Eh mo kay Carmina nandoon sa divider.
Alright, start na ulit tayo. Mamaya na ulit tayo sa break time, makapag-vlog na mga katakbo. At least may update ako sa pag-vlog kahit paano nakakapagsundot-sundot tayo ng pagbablog. Yun nga. Ulitin ko lang po, gusto ko lang batiin ng happy anniversary sa Kasangga Foundation, yan kay Maring May Santos Vlog, kay paring Eric J. Corpus, kay Mrs. K, kay Ate Bella, kay Mr. K. Yan, salamat sa pag-invite. Kaso nga mga katakbo, hindi tayo nakasama sa kanila. Ayun nga, gaya nito, may trabaho tayo. Ito na yung option natin. Siyempre, wag na tayo magpatumpik-tumpik yan kahit construction. Pero hindi na natin nilalanglang yung construction. Napakagandang trabaho po rin yan. Alright, so mga katakbo, no, break time tayo. Time check lang po tayo. Ang oras po natin ay 10 o'clock ng umaga na po. Ayan. Ito mga katakbo yung poste, no, mga nahukay na natin. Yung iba dyan yung tatayuan ng poste. Ito, palitada na yan, oh. Dito sa kabila. Ito pa yung pag-aasintahan. Tapos ito poste pa ulit. Yan po. Pakita ko lang po sa inyo. Ito po, napalitadahan na po rin ito. Yan yung part po na yan. Ito poste po rin. Dito sa kabila may poste pa rin. Yan yung okay na yan. Dito po ay poste pa rin. Semi bungalow lang po ito mga katakbo. Ito po yung hinahalo ko. Yan, dito po ako naghahalo. Ito po yung mga natibag na nila, no. Bale, itong kalooban na ito hanggang doon sa may kwarto, gigibain niya mga katakbo. Dahil ito ay pagsasamahin na ito eh. Now, pag-aanihin na na, pagtatagupin na na. Bali dito magiging dining table nila. Tapos tatlong kwarto mga katakbo yung gagawin dito. Update ko kayo mga katakbo. Kukuha tayo ng mga clip-clip dito mga katakbo, no, para hanggang matapos itong project namin na ito. Ngayon ay layout pa lang to mga katakbo. Yan. Dito po yan. Diba? Dito naman mga katakbo yung ating mga semento, no. Yan. Alright. Diba, giba na. Ngayon, siyempre, break time. Kakain muna tayo ng konting kanin.
Normal na.
Kain na po tayo yan, oh. Paborito talaga mga dangat niyo, no? <laughs> Talaga hindi nawawalan dangat eh.
Tangal ba naman?
Oo. Talaga malupit.
Yan po mga katakbo. Ang ulam po natin ngayon ay bangus na may kalamyas. Yan, at break time po. Medyo mahapdi-hapdi na po yung tiyan natin. <laughs> Oh. Ayun na po tayo. Oh, tingnan nyo naman po mga ulam, may perito. Oh, mega po. Oh. <laughs> Kilos military oh. <laughs> Oh, ubos na agad, finish na agad ang kanin eh oh.
Finish agad.
Pero may tira pa. Hindi. Mamaya naman natin itong tanghali. Alright, mga katakbo, back to work tayo ngayon ulit. Nakakain na nga tayo, no? Back to work, back to work. Ayan yung buhangin natin. Aba. Oh.
Bugong, mamaya na yan.
Ang bugong.
Oh. Back to work, back to work.
<laughs> Pang alas 12, pang alas 12 natin. Alright. Ang bodega natin din eh. Bodega.
Superman. Hukay. Naging vlogger pa ngayon. <laughs> Oh, kaway-kaway kayo tayo guys. Oh, yan ang tropa oh. Na.
Pinipinis na.
Break time muna tayo mga katakbo, no. Yan at nakapaghukay na tayo ng mga poste, tapos yung pagtitibag sa Lunes. Magle-layout ulit. Na, yun naman le-layout na, yung tinibag nyo na. Ang ating sardinas. Ha? Oo. Oh. Hintayin lang natin yung mga ibang kasama natin.
De Los Reyes Justice.
Oh.
Wala ho. Hindi ho kami taga rito.
Ay, tanong niyo po kay nanay.
Ito po, sa loob po, yun po, nasa lake house.
Sila po mga taga rito eh.
Hindi po kami tiga rito. Trabador lang po.
Ah. May nagtanong kasi mga katakbo ay taga Bucana naman tayo. Hindi natin kilala yung mga <laughs>
Kung taga rito kami, di hindi kami dito nakain. Sa bahay. Tatanggalin kahit may
oh, kain, kain.
kain gulay.
Kain na tayo. Ayan.
<laughs> Naputol pa. Naku po. Naputol pa.
Naputol pa sardinas.
<laughs>
Ayaw magpaulam.
Naputol pa lang.
Kayang-kaya yan sa ano, kutsara.
Kutsara.
Aba.
Oo, ba?
Saglit lang. <laughs>
Kain.
Kain na po kayo, kain.
Kain na po kayo, kain. Kain na po.
Kain na mga katakbo. Mag-start na tayo kumain.
Woohoo! Sardinas.
Kain, kain. Kain na po kayo.
Gulay.
Kain na po, kain.
Gulay.
Kain na po.
Hindi na nagtatanong, hindi agad sinagot.
Ah.
Pag ano, hindi ko kami tiga rito. Pwede.
Taga rito ba tayo? Hindi tayo dito nakain.
Paborito, sardines. Sarap pag salo-salo. Sarap.
Yan, nakatapos na silang kumain. At kami ay nakain pa rin, dalawa. <laughs> Malupit. Kain pa rin tayo. Wala, tapos na. At yun yan, nakatapos na tayo kumain. Yun naman natin ay magpapahinga tayo. Ayan, after natin mapagpahinga, mga 1 o'clock start na ulit tayo mag-work. Pahinga, yung pahinga namin dito kami na tutulog. Tayo. Yan, higa namin dito kami humihiga. Dais-dais na lang kami dito. <laughs>
Kahit mainit.
Oo. Tapos may matulugan. Grade dog service natin. Ayan. Itong gamit natin, lagay muna natin doon para masaya. Hindi tayo makakatulog mga katakbo, no? Yan yung pwesto ng mga kasama natin sa trabaho. Dito sila. Kanya-kanyang pwesto. Nag-amoy, nag-amoy. Nag-amoy. Ito mga katakbo yung tinanggal namin doon sa pinagbaklasan namin, no. Ito tayong biyahe ngayon yan. Yung kalamansi dahil bunga na yan, yung iba na yan ay uwi na natin. Sayang kasi pinatapon na ng may-ari. Dito lang tayo. Dito tayo nahiga. Ayan, higa natin. Alright, back to work na ulit tayo. Magwa 1 o'clock na po. Let's go, let's go. Buhatin lang natin itong hiniga natin. Ikaw, ready na? Ready na? <laughs> Hindi nakatulog din eh. Kadami lang ako. <laughs> Si Brian. Mr. Brian, let's go. Ready na, ready na. Oh. Utak mo rin oh. Ayaw mo doon sa may lamok eh. <laughs> Maraming langaw pala dulo. Di niyo pala ang pwesto. Dami ng mga bunga na mangga no. Kita nyo naman ito mga katakbo. Ang daming bunga mangga oh. Tagmangga na ata ngayon oh. Oh, liwalas. Dapat sa, usungin natin aray hoy. Usungin lang natin ito. Ang daming ano din eh. Teka, teka. Wala pala. Ah. Eh.
Dito na lang kaya, sandal natin ah.
Saan?
Dito.
Diyan na lang.
Na. Oo. Oh. Dito na lang. Dito na lang.
Dito lang ulit. Yeah. Ah. Hoop. Yeah. Back to base. Ready, ready na tayo. Lalim na ng nahukay natin mga katakbo no. Itong mga lalagyan ng poste oh. Yan pa. Yan yung gagawin natin. Titibagin pa yan mga katakbo hanggang itaas. Dito humukay na rin oh. Yan yung palitada kanina. Ito yung mga natibag. Oh, di ba? Maluwang po yan mga katakbo.
Alright, so mga katakbo no, at break time tayo. 3 PM na. Break time muna tayo. Yan. Ito, okay na. Tapos na. Nahukay na rin ito ng mga katakbo. Itong part na ito. Doon, tibag na rin. Ano, tibag na rin dito. Tapos dito sa part dito, dito naman kami naghuhukay. Yan. Hukay na namin yan hanggang doon. Alright, so mga katakbo no. Time check po tayo. Ang oras po natin ay 5 o'clock na. Yan, at okay na. Labas na tayo. Yan, update ko lang kayo. Yan ang mga tropa. Oh. Oh. Alala eh. Oh, ito pa yung isa na nahukay na rin, oh. Na gagawin poste. Doon ito sa kabila.
Hanap ka pa ng sahod, nakakapag-vlog ka na, oh.
Oh. Ito yung mga na ano natin, no. Yan, nahukay na rin natin yan. Oh, dito. Part na ito. Bukas naman. Maglele sa Lunes. Wala palang pasok bukas sa Lunes. Layout pala tayo sa Lunes dito na. Oh, Porman, ano? Sahod.
Ano sahod?
<laughs> Porman, payday. <laughs>
Lakad ka lang naman dito.
Ah. Oh. Uy, ano na kayo din kay Porman? <laughs>
Tatrabaho ka nga, pasahod ka pa.
Alright. Di ba? Layout pa lang yan mga katakbo. Sa wakas. Natapos tayo. Malamig na panahon na habang tayo nagtatrabaho dito. Punta tayo ng malamig na tubig. Guwi. Bibili ng tilapia. Ha? <laughs> Ano? Ayo.
Pulutan.
<laughs>
Pulutan agad.
Yuh. Yan. May chinachat lang po si Foreman.
Marami din yung mga malunggay <laughs> din sa kabila. Oh. Sa kalamyas.
Buti nga't wala dito mangga. Sa hirap ng ugat ng putang na yan.
Eh,
Tigas.
Tigas ng ugat niya.
tigas.
Eh, pinagmamanggo nga sa pulo kong ugat niya.
Dito mga nakapisto mga katakbo dati yung kubo na binaklas namin dito. Tapos may mga tanim yan dito. Sa part na ito saka dito. Mga sili, kalamansi.
3 days na nakalista eh. Pare-pares tayong 3 days.
Ah, pakita, unang sahod.
Oo.
Oh, nakita.
Kung gusto niyo naman, di bumali na lang,
Yeah.
Papalista ko na lang sa libo mo na.
Ah.
bumali na lang kayo sa Lunes pag yung kung gusto niyo naman.
Oh, may na nga.
Ha?
Ano mo na sa libo, 2,000 na.
Okay na.
Oh.
Pag yung open naman sa Bali,
Oh.
Kaya pagka wala, sabihin nyo. Para makakabalik kayo doon.
Oh.
Richard.
Dalawang bilog lang daw yan. Labis pa nga sa dalawang bilog yan eh.
Oh, thank you.
Sobra pa sa dalawang bilog.
Nagbali na pala, are.
<laughs> Yan, unang sahod natin mga katakbo, no? 500. <laughs> Pasahod niya si Foreman.
Hindi ka pala na, ikaw pala na may kulang.
Okay na yan.
Pangpala pala naman ng iyo.
Pa. Oh, di ba? Oh, ha, oh, ha. Thank you.
Utang ka ng utang eh.
<laughs> Masahod na tayo. Yan ang sinahod natin. Bali mga katakbo ay 1.5. Tatlong araw lang tayo kasi nag-start kami ay Huwebes. Tatlong araw lang yung tinrabaho namin. So bumali ako sa Tito Peng ng 300. Binayaran na natin. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga katakbo. Di ba? Nakapag-vlog pa tayo kahit pasundot-sundot na vlog. May update sa inyo. Nakapagtrabaho pa rin tayo. Kaya uwi na tayo mga katakbo. No? Let's go, let's go. Yo mga katakbo, no, at nandito na tayo sa Bucana, nakarating na tayo. Ayan. Pahingalaan tayo. Ayan ang mga tropa. Andyan. So yung mga katakbo, no, at nandito na tayo sa bahay yan at naka trabaho na ulit tayo ngayon, pero dire-diretso yung pagbablog natin. Thank you kay Lord at syempre sa mga supporters natin, sa mga silent viewers, kay Maring May Santos Vlog at kay paring Eric J. Corpus, ay Kuya Gado, yan sa Timpula, kay Sir Jess. Hindi ko na po kayo isa-isahin sa mga kababayan natin Pilipino dyan sa Italy. Kay Kuya Dayo Di Mayuga, shout out sa inyo, kay Ate Julia. Yan, suportahan po natin si Ate Julia, no? Mahilig po yan mag-reels. Panoodin nyo po yung mga Kanyang mga reels, yung mga video niya. Siyempre, kay paring Joel Sigondes, kay paring Jonathan Sigondes. Mag-iingat lagi kayo dyan sa Italy. Yan, at sa Malabanan family dyan sa Italy. Salamat sa inyo lahat. God bless. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.